La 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 Dubi-dubi-du. Ay mga Mars, ito na naman si Inday, busy. Magsasampay ako kahit masama yung panahon, di ba mga Mars? Kailangan, pag kayo naglalaba, kailangan ganito yung outfit nyo, maganda sa paningin, di ba? Malay nyo, biglang pumunta yung boyfriend nyo, di ba? Saka nga pala mga Mars, mamaya, pupunta yung jowa ko dito sa bahay. Nagchat siya sa akin, pupunta daw siya. Kaya soon, jowa, ay nako. Magsasampay muna si Mars, si Mami Inday nyo mga Mars, kasi baka mamaya umulan na naman. Lagi umuulan, no? Di ba? Maganda na. O, di ba? O. Naglaba si Mami Inday nyo kahit masama yung panahon. Panay ulan, kahapon pa to. Sasampay muna mga Mars, ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dubi dubi du. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hi Mars, good morning. La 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 la. Dubi dubi du. Kailangan pag naglalaba kayo, sexy. Di ba anak? Anak, di ba? Kailangan maganda.
Apa.
Kaya kayo mga Mars, Friday, araw ng Friday ngayon, maglaba na kayo. Kasi ang hirap ng panahon ngayon, umuulan. Ay, nako. Nakakain ko to. Ay! Sombrero ko nahulog.
<laughs>
<laughs> Ay, nako. Eh, nahulog ko na yung sombrero ko. Kaya ako naglaba na ngayon kasi mamaya pupunta yung jowa ko. Di ba mga Mars? Maganda ba ako mga Mars? Ha? Ano na? Maganda ba ako?
Apa.
1, 2, 3, go! Diba? Ano, maganda? Ha? Kaya mga Mars, sampay-sampay muna si Mami Inday nyo, ha? Kasi wala naman kami ibang katulong sa bahay. Ako lang. O yung anak ko hindi pa pwede. Diba? Kasi pag pinalaba ko na siya, mayari ako ng DSWD. <laughs> Bawal pa yun. Yung mga bata inuutusan nyo. Diba? Kaya ito, sinusolo ko muna yung gawain bahay. Kasi single mom. O, diba? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dubi dubi du. Pause mo na. La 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 la. Kaya so ayun mga Mars. Tatapusin muna ni Mami Inday nyo itong ginagawa, ah. Ha mga Mars? Maglaba na kayo habang di umuulan. Kung kailan uulan, saka kayo maglalaba. O sige mga Mars, bye!
Picture mo anak, picture.